Ito yung naka-streamer mode.
Hello mga ka-Anjventures! For today's video, samahan nyo kami dito sa Nueva Ecija. Sinasabing mala New Zealand ang ganda ng Nueva Ecija, kaya hindi namin to pinalampas. Madaling araw pa lang umalis na kami ng Batangas kasi nag-side trip kami sa Lumang Gapan sa Gapan City. Pinuntahan din namin ang Minalungao National Park and ang sikat na Calabasa River dito sa Gabaldon. Mga 4:30 na to ng hapon and pupuntahan naman natin ang ating pagsistayhan, ang Montana Conservation Camp. Habang papunta nga kami, namamangha talaga kami sa lugar. And dahil maulan na, ang ganda ng kulay ng bundok, green na green. Ang sarap sa mata. Mga more or less 5 minutes ang biyahe papasok sa campsite. And wala silang car camping, so magpipitch tayo ng tent. Meron din silang for glamping, rooms, cabins, and cottages. Pero kami, pinili naming mag-pitch ng tent, and that's 400 per head. With 1 to sawang swimming sa pool. Napakaganda talaga ng lugar, napakalinis, kaya kung gusto nyong mag-relax, maging close sa nature, dito na kayo pumunta. Hindi rin naman to kalayuan sa Calabasa River. And pagdating naman sa signal, hindi ganun kalakas, pero yung pamangkin ko naman nakakapag-ML pa. Binaba lang namin ang mga gamit and pinark na namin ang sasakyan sa bandang right side ng campsite. So ang mga sumunod nga nito, hindi ko na na-videohan kasi bumuhos na ang malakas na ulan.
Ito yung naka-streamer mode.
Hindi ko rinig, pre. Alam niyo na ulan dito. Alam niyo na ulan dito.
Noodles muna tayo sa morning. So, time check, it's 6:30 in the morning. And medyo makulimlim pa din. And syempre, hindi mawawala ang kape natin sa umaga. So guys, ito yung campsite nila dito. Diba ang ganda? Hindi mainit kahit tanghali kasi ang daming puno. Yung part na yon, yun yung CR nila. Tapos may mga signages sila dito. Quiet hours daw is 10 o'clock to 6 o'clock AM. No karaoke, no microphones and excessive music. Then, no smoking, no vaping. Then, dito naman, meron silang charging station. Diba? So, nandyan yung tatlong phones namin nagcha-charge. So, yan. Siguro nag-start ako mag-charge ng mga 11 PM. And malapit nang mag-full charge. Nasa 90 plus na yung battery niya. Then dito, sa tabi ng charging station, meron silang mga swing at pwede kayong mag-bonfire dito. Sabi nung receptionist kahapon, 70 pesos daw kung gustong mag-bonfire. O, diba? Perfect na perfect talaga, lalo na sa mga barkada and family. Bukod dyan, meron din doon. Wait lang. Dito naman, walang swing. Pero, ayan, may mga bench naman. Ayan. O, diba ang nice ng place dyan. Pwede kayong umupo dito, o. Ayan. Dito kayo pwede magchikahan, magmaritesan habang nagbo-bonfire. So, punta naman tayo dito sa kabila. Okay, yan. Napakalaki ng camper codes, rules and regulations nila dito. Yan, mga camping hazards. And mga mountain Manners. Ayan, so nice, diba? Mga paalala sa lahat ng mga campers. Then dito sa likod nito, meron pa ulit silang tambayan dito. Ayan. Okay, and pwede din mag-bonfire. And kung maririnig nyo guys, sound of nature talaga yung maririnig nyo pagising nyo. Masarap lang talaga sa tenga. Very peaceful nung place. Actually, ito yung isa sa mga best camping site na marirecommend ko sa inyo. And then here, meron silang mga sink. So, meron 1, 2, 3, 4, 5. O, diba? Tingnan natin yung water kung malakas. O, diba? Malakas yung water. So nice. Then guys, kung mapapansin nyo, every corner ng campsite may mga trash bins. Yan. Okay. Then, ito yung wash area nila. So, again, may sink din dito. 1, 2, 3, 4. So, dito sa side na to, may 6 na toilet. Ayan. Dito naman sa may bandang likod, tingnan natin. Oh, dito pwedeng mag-shower. Ayan. So, naka-solar sila dito kagabi. Sobrang liwanag. Ayan o. Oh, okay. Meron sila dong nagkukuhanan ng water. Water supply. Then, dito sa side na to, meron ulit. 1, 2, 3, tapos yung pang men. Ayun. O, diba? Ang linis. Ayan, dito meron ulit sila bonfire area. Nice, no? Then, dito.
May tambayan dito. Nandun yung daanan.
Ay, okay.
Pwede ka magtambay doon sa taas.
Pwede doon natutulog.
Pero di yan namin inakyat.
May tree house doon.
Inakyat niyo na yan?
No. So dito kami
Oh, dito meron ulit. Dami nilang bonfire area talaga dito. Kaya nakakatuwa.
Madam and Betty. Tayo. Hindi pa kayo lalala tayo. May nakasampay.
Ay, kulto.
So, yung daanan ng tambayan na yan. Over here, may isa pang campfire. Another campfire. Ganyan pala ang puta to.
Ang nice naman dito.
Then may mga picnic area dyan.
Like, pwede din po kayo dyan kumain.
Dyan.
Like, ganun.
Okay, malapit na yung favorite part namin. Let's go.
Yeah.
Super head. <laughs> Let's go. And nandito na tayo sa playground.
Ay, ang ganda!
Bah, ganda ah.
So nice! Tapos may pool area doon. Ang ganda!
Ang ganda na. Ang ganda.
Sa daan dito.
May cart pa dun oh.
So we are riding the kabayo.
Oh, nice!
Si Lucio. Si Lucio dun.
Okay. Ayan. Ay, ang cute! Tapos ang ganda siguro dito sa gabi kasi may ang daming Christmas lights, oh. Ito yung pool area nila.
So, ayan na.
Pakinggan niyo yung tunog. Sound of nature. Ang sarap talaga sa tenga. Mga kuliglig. Tapos guys, oh, tingnan nyo doon. Kitang-kita nyo yung mountain. Ang ganda sa taas. Ayan. So, ito yung pool area nila. And sa gabi, may mga pool lights dyan. Iba't ibang color. Green, purple, red, yellow. Naririnig nyo ba yan? Kuliglig. Sound of nature. Tapos dito sa side na to, meron silang bar area. Ayan. Cute, di ba?
Woohoo! Go na!
Tapos may ATV din sila doon sa labas. Ayan. Ayun yung tree house! Oh! Kita nyo ba? Ayun.
Tama ka sa
Then, ito yung isa sa mga rest house.
Tandaan na.
Ayan, nagpapakita na si Haring Araw.
Wala pa.
Madam, di po.
Okay, yan yung way ng campsite, sky deck,
Hindi pwede. Hindi tayo kagabi. Kagahapon hindi tayo na.
glamping, hostel.
Ay, ito ba yun?
Ito yung reception area. Montana.
Okay.
Ayan.
Para kay...
Ito daw yung way to hostel.
Ah, ano?
Ang ganda.
Yun ba yung tuloy? Tama na?
Hindi na to kami yung manok.
Then, meron din sila ditong glamping. Glamping area. Ayan.
Ah, hindi nakatara.
So, hindi kami pwedeng pumasok doon. Sign dito na only check-in guests are allowed beyond this point. So, yan. So, very conservative camp. Then, yan naman yung cabin. So, pag cabin yung kukuhanin nyo dito, yan, may CR naman din sa labas. May malapit na CR.
Sa bansa.
Ang ganda. Ang laki oh.
No.
Ito siguro mga 6 persons ang pwede sa loob. Tapos, yun ang CR nila. So, guys, papunta tayo ng sky deck. And, ang tabi natin, ito yung dinadaanan natin, oh. Yan, ang ganda.
Ikaw.
Very nature na nature. Ayan. Hello, Haring Araw. Sana maging, maaraw ngayon para ma-enjoy naman natin ang ating bakasyon. Oh, look at that view! Okay. Mapapalaban na naman ang mga binti ko dito. May nakalagay ba kung ilang steps paakyat? So guys, hanggang dito na lang muna. Mamaya ulit. At baka madulas ako paakyat dito. <laughs> Kaka-video.
Wag na.
Wow, ang ganda dito, tita! Look at the view! Tara, guys.
Grant, ako ang tour guide.
Wow! Tingnan nyo yan!
Ang ganda!
Grabe, so super ganda. Thank you po.
So, ganito yung setup namin kagabi. Dahil malakas yung ulan, basang-basa ito. Upuan. Buti meron kaming canopy para kasi umulan talaga ng malakas kagabi. So, yan, pababa siya. Then, medyo malawak yung canopy. So, nasakop niya pa yung part ng lagayan ng gamit. Ayan. Bale, tatlo kami nagka-camp kagabi. Isa dyan, isa dun sa dulo, kami dito sa gitna. Tapos mayroong isang buong pamilya sa kabila.
Bandang 11:30 a.m., nag-pack up na rin kami. And our next destination is Baler Aurora.